Guys, guys, dito na agad tayo guys. Dito tayo magsisimula. Mga box na. Hala. Hala. Ang dami. Ang dami. Ang dami ko wipes. It's a lot of wipes.
Oh. Cleaning wipes. That's a lot. Oh my God. Don't take all. Leave, take some. Don't take all. Leave some there. Take, the work is be some left.
I will, I will.
Don't, don't take all. You don't leave it there. You don't leave it there.
No, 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 give me the bag.
Huh?
Give me my bag.
Le- leave that's fine. Don't take all. Uh, I get another bag. One more bag. Give me that one. Is that enough? That's enough.
Be careful.
I throw this away. I throw this away. Huh?
Huh?
I throw this away.
Yes. Give me my bag.
Okay, hurry. Okay, one more bag.
Gusto ni Michael guys, hindi namin dalhin lahat. Kunin natin itong mga wipes kasi ipamigay natin ito sa mga friend ko.
Here. Okay.
Guys. Ayan guys. Ayan guys, dito na agad tayo. Ayan. Ito may tapon oh. Uy, ay may tapon. Ay, hindi ko kasi pina, ano dito guys. Kasi, ayan oh, hala. Hala, hala, ang dami na naman ganito. Ay, akala ko shampoo. Ay, ice cream. Dove pala. Hala, oh my God. Hala. Akala ko ice cream. Akala ko ice cream ito. Dove pala ito. Hanahan. Ayan, oh, hala.
Here, here, here.
I thought this is a ice cream. That is a dog. Go back now and come back later.
Let's make up you have ice cream.
Yeah, don't leave the kid in the car.
Okay.
Hurry up, go back.
Okay, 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 okay.
Nag-scam ko. Akala ko guys, ice cream buang Dove pala. Hindi, ang dami. Ano nga nang gitapon ba? Jackpot tayo. Buti na walang nag-dumpster dito. Yan oh. Nakadaghan na kaya. Wala asa hustisya ani kadaghan. Tinabunan. Tinabunan. Ayan. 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 Grabe. Ara pa. Sobrang laki nito. Okay. Ayan guys, oh. Ayan, oh, Nivea body wash. Sobrang laki. eight hundred eighty-seven. Oh. Ang lamig nito, ang lamig. Parang mga, may mga nag-ice. Sandali lang. Parang, parang may mga, mga mystery doon. Oh. Ano ito? Ano ito? Hindi ko alam. Red Essential First Aid Kit pala yan. Oh, ayan. Oh, may first aid kit na tayo na box. Pwede yan siyang madala-dala sa sakyanan.
Nasira kasi yung ano ko guys. Nasira yung shoes ko ba? Kaya hindi na ako naka, ano, hindi pa rin ako nakabili. Ano ito? Kasi andito naman itong blanket na sobrang bigat. Agoy, kabugat ani. Okay. Yan guys, yung twenty pounds. Sobrang bigat. Ay, bigat ko sinong may gusto. May ganyan ako sa bahay. Nakakaano ng katawan pag sinuot mo pagkabuntag. Napamaulang aray. Oh.
No, that doesn't work.
Yeah, yeah. Sobrang bigat. Ayaw daw ni Michael dalahin kay sobrang bigat. Sabi niya. Kasi may ganyan kami eh. Ang hirap i-ano. Ang hirap, hirap labhan guys. Sobrang bigat. So, iwan na siguro. Na iwan. Tingnan lang natin kung madala. Hmm. Ang daming shampoo. Ang shampoo talaga ang nagdala ng ano. Ayan guys, wala na. Yan guys, ito na yung mga nakuha ko. Ang daming wipes. Ayan. Tama ba yun? Wipes na. Ayan, may malaki. May maliit. Ayan. Tapos, ito may nakuha din akong tatlong ano, weighted blanket. Ito is twenty pounds. At saka itong dalawa, fifteen pounds. Ito guys, nakuha ko ito sa ibang basurahan. Kaso hindi ko na-take ng video kasi dalawa lang yung nakuha namin. Tapos, nagkukonsume ng maraming minutes. Ayan, isa-isahin natin. And then dito, ayan, Windex. Ayan, may nakuha din akong itong empty na pang refill na. Ayan, oh, pang body wash. At saka, ayan, body wash pala, pala din ito, oh. Ayan, may nakuha din akong ganito na Dove, na pwede pang travel siya. Body wash din ito siya, two, four, six, seven. Nakuha din akong isang Nivea na, ayan, ang sensitive body wash. Ayan, pang ano siya sa mga, mga, mga sensitive skin. Ayan, at saka may nakuha din akong itong Dove na acne clear pala ito, oh. Salicylic acid acne treatment. Alam, maganda ito kasi ano, pang ano siya, pang acne, and then mahal pa naman itong klase, oh. Ayan, oh, yung ano niya, laki is five hundred seventeen milliliters. May nakuha akong tatlo. Ayan, oh. Ala, bakit man ito tinapon, uy? Wala man siyang damage. Kahit anong tingin mo dito, walang damage. Mahal ito bilihin. Ayan, at saka ito, may nakuha din akong, akala ko ice cream ito. Suliting body wash. Body polish pala. Ayan, oh, Dove. Ayan. Scrub. Ayan, oatmeal. May nakuha akong apat. Ayan, yung isa, ano ito. Iba-iba pala yung ano niya. Peptide serum pala ito. Ito, dalawa yata yung ganito. Ayan, dalawa yung ganitong klase. Ganun ko guys, para makita nyo yung talagang, ano niya. Talagang Ayan, ganun ko. Ayan. Ayan siya. May nakuha akong tat apat. Ayan, ayan, ayan. Ayan guys, ito din may nakuha din akong tatlong first aid kit na pang emergency. Ayan, tatlo siya. Kumpleto na siya sa loob kasi nakalagay dyan is one hundred seventy-six. Ayan. Kumpleto na siguro siya. Tsaka, pwede siya i-hand carry. Pwede din siya dalhin sa car kasi nga light lang yung ano niya, bigat niya. Ano yan, may nakuha din akong itong, ano itong tawag dito, reusable underpad. Yan, pwede maganda ito sa, ano, sa bata. Lalo na yung mga nagwiwiwi. Ayan, oh. Tsaka yan, may nakuha din akong ganitong surface, surface wipes. Ayan, powerful cleaning with, with bleach pala ito. And then fresh scent. Ayan, oh. Alam, mahal ito bilhin yung mga ganitong wipes. Ayan, may nakuha akong two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, twenty-nine. Ayun, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three. Yung mga ganito ko na nakuha na maliliit. At is, ayan, ito din siya is lemon scent. Ayan. Diyos, Ginoo ko, bakit ito tinapon nila? Sobrang dami. Ayan, i-count din natin ito. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-two, thirty-four, thirty-six. Ayan, thirty-six lahat guys. Yung mga, mga ganitong, ano, itong malalaki din siya. Ayan, grabe yung mga tapon nila. Uy, ayan, oh. Ayan, sobrang dami. Yan, ipamahamahagi ko ito kasi gamit na gamit talaga ito sa bahay or kahit sa sak-, sasakyan, sasakyan. Ayan, gamit na gamit yan siya. Ano yan? Ito yung mga nakuha ko lahat. Ayan. Ayan, yan natin.